Sitwasyon naman sa Mel Lopez, Moriones, Tondo, Maynila. Nandun si Boy Gonzales sa RH29. Boy.
Kuyang Angel, napakarami na itong mga bus na nakaparada sa kahabaan ng Mel Lopez Boulevard. Mula dito sa may area ng Capulong, Moriones, hanggang doon, dahil sa hindi na sila pinayagang makapasok doon sa mismo malapit sa vicinity ng Quirino Grandstand dahil sa ito, hanggang Anda Circle lamang para dumalo sa National Peace for Rally ng mga Iglesia ni Cristo. Ang mga miyembro ng Iglesia ni Cristo, nakita ko rito ka Angel, Kuya Angel, naglalakad na sila hanggang mula dito sa lagpas ng Moriones hanggang doon na yan, hanggang sa may kahaba ng Mel Lopez sa Boulevard. Si Mang Nestor, saan po kayo galing, Ka Nestor? Anong probinsya po kayo galing?
Tarlac po.
Tarlac?
Tarlac po, lokal ng Kapugpugan.
Oo, sa Paniqui.
Po.
Ano po nga mga ilang bus po kayong sa probinsya? Ano oras po kayo dumating dito sa Mel Lopez Boulevard?
11 po ng gabi po.
Gabi dito na kayo pumarada.
Po kami ng, kasi hinarang na po kami ng mga gwardiya rito.
Kaya ang ginagawa niyo po, maglalakad na lang po kayo.
Lalakad na lang po kasi kami po, sir, sa bus. Di namin alam kung gaano kalayo yan yung lalakarin namin.
<laughs> Malayo-layo, pero kaya-kaya, no? Apo, salamat po, Ka Nestor, dyan sa taga Tarlac, Kuyang Angel. At ang ginawa ng iba, naglakad na lang, marami galing ng Bataan na naglalakad dito sa kahabaan ng Mel Lopez Boulevard para dumalo sa National Peace Rally ng Iglesia ni Cristo dyan sa Quirino Grandstand. Ito si Boy Gonzales para sa DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat.